Yung unusual daw na pagtaas ng bilang ng mga botante para sa lungsod ng Makati. Naku-question ngayon dyan sa Senado. Yung panukala naman para sa uh, pondo ng Commission on Elections, nakalusot na raw sa plenaryo ng Senado. May mga balita si Bombo J C Galvez.
Nabusisi ni Senadora Nancy Binay sa budget deliberation ng Commission on Elections sa COMELEC para sa susunod na taon ang unusual na pagtaas ng bilang ng mga botante sa Makati City. Ito'y sa kabila ng paglilipat ng ten enlisted men's barrio o E M B O barangays na dating sakop ng Makati sa dalawang legislative district ng Taguig City. Lumalabas kasi sa datos ng COMELEC na umabot sa fifty-six thousand five hundred eighty-six ang bilang ng mga botante na nagpa-reactivate, new registrants at nag-transfer sa lungsod ng Makati para sa twenty twenty-five national and local elections. Ayon kay Senadora Imee Marcos na siyang dumidepensa sa pondo ng COMELEC, meron nang naghain ng exclusion ng new registrants at transferees at nakabinbin na ito sa Municipal Trial Court.
For Makati is fairly uh, clear because the questions arose during uh, the uh, exclusion uh, effort. And uh, sa Makati, yung bagong rehistro ay eighteen thousand five hundred fifty-five sa dalawang distrito. Pero yung transfer mula sa ibang syudad, ibang munisipyo, eh, nasa thirty-eight thousand zero thirty-one. Kaya kung uh, dadag, idadagdag yung dalawa, yung bago at saka transfer, nasa fifty-six thousand five hundred eighty-six. Sang-ayon ng COMELEC na very unusual kasi nga uh, nabawasan ng sampung barangay, ngunit uh, fifty-seven thousand halos ang nadagdag na botante.
Bumuo na rin anyang COMELEC ng task force para silipin ang umano'y hindi karaniwang dagdag na registrant sa District one at two sa Makati. Nirerepaso din ng task force ang pag-issue ng punong barangays ng barangay certificate para gawing patunay sa pagkakakilanlan ng isang botante at magamit sa pagpaparehistro kung saan pangunahing dahilan sa likod ng irregular transfer of voters. Gayunpaman, maglalabas naman anyang COMELEC en banc sa lalong madaling panahon ng resolusyon upang resolbahin ang issue.
Uh, bahagi naman ng COMELEC nagbuo ng task force for the alleged increase in registrants in both districts one and two ng Makati. At yung task force ang sinasaad is uh, to review the inclusion of barangay certification. Kasi nga, parang nagdududa sila, lahat sila may hawak na barangay certification bigla at uh, baka hindi na ito tatanggapin sa susunod. Uh, it may no longer be uh, considered proof of identity and it may be excluded in the future conduct of voter registration. Ikalawa, nagre-recommend ang COMELEC ng bagong batas to prohibit the use of barangay certificates issued by punong barangays kasi may bahid o may suspecha ng politika o pandaragdag.
Ikatlo, ire-refer din sa D I L G for a fact-finding investigation as to the issuance by uh, punong barangays of these uh, certifications found by uh, E R B not to be representative of the true residents of the names al- already uh, put down as applicants.
Magugunitang noong October fourteen, una nang kinuwestiyon ni Binay na naghain ng kandidatura sa pagkaalkalde sa Makati City ang validity ng kwalifikasyon ng tatlong libong registrants sa second District at seventy-nine pa sa first District. Ang second District na Makati ay saklaw ng kanyang katunggali sa pagka-mayor na si Makati second District Representative Luis Campos. Dahil dito, pinatitiyak ni Binay sa Comelec bilang bahagi ng kanilang mandato na magkaroon ng malinis sa voter list para sa twenty twenty-five elections. Lusot na rin sa plenary deliberation ng Senado ang panukalang thirty-five point four seven billion pesos na pondo ng Comelec para sa susunod na taon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!